So, eto po, binabaklas ko na ang ink pad na nasa ilalim ng printer. At kung mapapansin nyo, ayan, may tumutulo na sa ilalim, kaya po umagos na siya. Oh, At ayan po, isa-isa ko nang tinanggal ang ink pad. Apat po pala siya. Ayan po, as in, basang-basa, punong-puno ng ink. Ayan po, tumutulo pa siya. Ew. So, ingat na ingat po ako sa pagtatanggal kasi nga po umaapaw na yung ink. At the same time, para po hindi ako malito kung paano ko ibabalik yung mga ink pad pag nalinis ko na po yan. So, ayan na po siya. Mabuhay! My name is Trining Saguinsin and welcome to my channel. For today's video, ang gagawin ko po ay isi-share ko sa inyo yung nangyari sa printer ko kahapon. Kasi habang nagpa-power cleaning ako, nagulat na lang ako na biglang may umaagos na tinta, yung ink sa ilalim ng aking printer. At para pong katulad nito. Hindi ko na po na-videohan yung aking printer kasi nagulat ako kasi first time ko na-experience yun. Power cleaning ako kahapon kasi uh, yung ink ng aking printer ay black, yellow, magenta at saka blue. Yung yellow ay hanggang ngayon hindi pa rin siya bumabalik sa, sa dati. Hindi pa rin, yung kulay niya wala pa rin kahit na nakakailang beses na ako nagki-cleaning cleaning solution, ganyan, yung sinusunod ko yung mga, mga na, na, napapanood ko sa YouTube, pero wala pa din. Panay head cleaning ko at panay yung power cleaning ko kasi para bumalik, mag, kumbaga mag-rotate yung ink ng, ng lalo na yung yellow, color yellow. So ayun na nangyari nga po, habang nagpa-power cleaning ako kahapon, nagulat na nga ako na may umaagos na ink sa ilalim ng aking printer. So hanggang sa naisip ko na manood ako sa YouTube kung meron bang solusyon doon. At kahapon ko lang din nalaman na nangyayari pala iyon kasi yung nilalabas na ink ay napupunta sa ink pad. At kapag papanay head cleaning natin at panay power cleaning natin, ang tendency, umaapaw yung ink pad dahil sa nilalabas na, ano, na ink sa ating printer. So, na-realize ko na yung printer pala natin para din pala siyang babae. <laughs> Yung tipong pag nireregla tayo, di ba nagnanapkin tayo? At kapag ka malakas yung ating regla or ang ating menstruation, at uh, ang tendency, di ba, umaapaw yung ating napkin. At pag hindi natin pinalitan yon, tinatagusan tayo. Ganon din pala yun sa printer. It's like halimbawa, uh, yung sa diaper ng baby. Kapag puno na ng wiwi yung diaper ng baby at hindi natin pinalitan, uh, makikita na lang natin yung, yung wiwi ng baby, ng bata ay umaagos na lang sa kanyang binti at sa kanyang hita dahil nga hindi natin pinapalitan. So, ganun din pala yung nangyayari sa ating mga printer. And yung tanong, uh, need ba talaga, kailangan ba talaga na linisin yung ink pad ng ating, ng ating printer? Opo, kailangan talaga. Dahil yun nga, na, na-realize ko kahapon na kapag hindi po natin pinalitan yun, hin-, or hindi po natin nilinis ang ating ink pad, ang tendency po niya, uh, nandoon lang yung ink sa loob ng ink pad at uh, patuloy lang na aagos sa labas ng printer yung ink na yon. So it's also like yun nga, para bang pag, pag nagkakaroon tayo, pag hindi natin pinapalitan ng ating napkin, eh, may tendency talaga na tatagusan tayo. So ganun din yung, ano, yung, yung printer. At yun nga po, napanood ko siya kahapon at gusto ko pong i-share ito sa inyo ngayon para po makatipid din kayo sa pagpaprepare sa, sa technician. And especially ngayon na alam naman natin na sobrang hirap ng buhay ngayon. So kailangan natin magtipid. So paano po natin ginagawa ito? Well, ituturo ko na po sa inyo, i-share ko na po sa inyo kung paano ito ginagawa. And with no further ado, let's get started! So unang-una po, maglagay muna kayo ng gloves sa inyong mga kamay para po hindi magkaroon ng tinta or ink ang inyong mga kamay. Kasi po, uh, ma, ano po to, medyo messy po ito kapag ka nagbabaklas ng ink pad sa ating printer. Then sumunod, may makikita kayong screw or tornilyo sa likod ng printer. Yan po yung una niyong tatanggalin gamit ang screwdriver. Pagkatapos, pwede nyo na pong tanggalin ang ink pad na nasa ilalim ng printer. Uh, suggestion ko lang po, mas maganda po pala na nakapatong sa lamesa yung printer para po makita nyo sa ilalim yung ink pad. So, eto po, binabaklas ko na ang ink pad na nasa ilalim ng printer. At kung mapapansin nyo, ayan, may tumutulo na sa ilalim, kaya po umagos na siya.
Oh no!
At ayan po, isa-isa ko nang tinanggal ang ink pad. Apat po pala siya. Ayan po, as in, basang-basa, punong-puno ng ink. Ayan po, tumutulo pa siya. Ew. So, ingat na ingat po ako sa pagtatanggal kasi nga po umaapaw na yung ink. At the same time, para po hindi ako malito kung paano ko ibabalik yung mga ink pad pag nalinis ko na po yan. So, ayan na po siya.
Pag nabaklas nyo na po yung mga ink pad at mismong lalagyan, hugasan nyo lang po ito na mabuti gamit lang po ang tubig. Huwag po kayong gagamit ng sabon. Uh, yun na po kasi yung napanood ko sa instruction. At yan po, linisin nyo lang po mabuti, hugasan nyo lang po mabuti gamit ang tubig. At ayun po, sumunod naman po itong mga ink pad. Yan po yung medyo ma matrabaho kasi po, hindi po agad siya nalilinis. Ayan po, kitang-kita nyo naman po uh, ang tindi ng mga ink na nakalagay na nalagay sa ink pad. Tapos ayan po, kanina ko lang siya pinaarawan. Mabuti na lang po hindi umuulan kaninang umaga at kaninang tanghali. So, eto na po, natuyo na yung ink pad at kanina napaarawan ko siya. Kanina ko lang siya napaarawan kasi ano, nagkaroon ng tagas itong printer ko ay hapon na nung nagkaroon ng problema dito. So, ayun, kaninang umaga napaarawan ko na siya at kaninang tanghali. Ayun, uh, medyo ano na siya, tuyo na naman siya, kaya pwede na nating ilagay dito sa lalagyan. At kung paano siya binabalik, madali lang naman, para ka lang nagbubuo ng Lego. So, ito po siya. Ayan, kung makikita nyo, iba-iba, iba-iba siya ng sukat, hindi siya pantay. Kahit po dito sa square na ito. Pero, um, masusundan nyo naman tong ano, yung pattern, may pattern itong ano, yung lalagyan ng ink pad. So, ito po siya. Uh, yung mahaba ay dito. Ayan. Uh, dito siya. Pagkatapos itong mas malaking square, itong ink, ink pad ay dito. Ayan. Tapos, sumunod ay ito. Ayan siya. And last ay ito. Uh, ayan po, chinek ko muna kung tama ba ang aking pagkakalagay. At tama naman po. Ayan po. Uh, yan po yung pinaka, ito po yung, yung, yung design po nitong pinakalalagyan. Yan po yung pinaka-pattern nyo kung paano nyo ibabalik yung ink pad. So, ayan po siya. Ito. Ito. Then, sumunod yung mas mahaba. And then, sumunod itong mas malapad na ink pad na square. So, ibabalik na po natin ang ating ink pad at paano ba siya ilalagay ulit? Well, mas maganda po ito pong printer ay nakapatong sa lamesa para po uh, makita niyo yung pinakailalim. So, ayun po. At tandaan po natin yung pinaka-screw. Ayan po siya. Uh, dapat po nakatama dito. So, ayan po. So, ito po siya.
Pasok natin. Tingnan natin sa ilalim. Ayan po siya at yun. Nakakabit na po siya at ibabalik na po natin yung pinaka-screw. So, ayan po siya at ganun lang po kasimple, ganun lang po kadali ang maglinis ng ink pad ng ating printer. So, sana po meron po kayo natutunan and hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!